Alamin naman natin ngayon ang lagay ng trapiko sa Roxas Boulevard sa Maynila matapos simulan ang pagkukumpuni ng kalsada roon. Si Christian Bascones para sa detalye live. Christian.
Yes, Noel, na patuloy pa rin ang pagkukumpuni ng mga sira-sirang kalsada dito sa Roxas Boulevard sa Manila. Habang uh, kanina lang, magaan pa ang daloy ng trapiko sa daan papuntang Baclaran na tinamaan ng uh, rehabilitasyon. Simulan na, oh, sinimulan ng Department of Public Works and Highways South Manila District Engineering Office D P W H S M D O ang rehabilitasyon ng apektadong bahagi sa pagitan ng Quirino at Vito Cruz noong February twenty-six. Inaasahan na makukumpleto ito sa November seventeen ngayong taon. Upang maiwasan ang labis na trapiko, isinara na lang ang isang lane sa bawat pagkakataon. Oo, ah, habang nananatiling bukas ang iba pang mga daan para sa mga motorista. Pinapayuhan ang mga nagdaraan sa lugar na gumamit ng ibang mga lane o maghanap ng alternatibong ruta para maiwasan ang pagsisikip ng daloy ng trapiko. Tiniyak ng D P W H S M D O na gagawin ang lahat para mapabilis ang pagtatapos ng proyekto at agad na buksan ang mga nirenovate na lane para sa publiko. Kung sa daan papuntang Baclaran kanina ay uh, magaan pa ang daloy ng trapiko, dito naman sa likurang bahagi ko, Noel, no, uh, unti-unti nang bumibigat ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito, itong daan na papuntang Quirino. Kaya ang payo natin sa lahat ng mot- mga, mga motorista, magbaon ng maraming pasensya. Yan na muna ang ulat mula dito sa Roxas Boulevard. Balik sa iyo, Noel.
Maraming salamat, Christian Bascones.